Network News.
Sunog sumiklab sa Purok Boulevard, Bacolod City. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Albert Giner ng RMN Bacolod.
RMN Live Report.
Dalawang bahay ang totally damaged sa nangyaring sunog sa Purok Boulevard, Barangay 14 nitong lungsod, pasado las 3 kahapon ng hapon, Oktubre 24. Totally damaged ang bahay ni na Rodel Fontanar at Stella Marie Fontanar, samantala partially damaged naman ang bahay ni Alma Turbanos. May dalawang pusa rin ang namatay dahil sa sunog. Samantala tinupok din ng apoy ang isang apartment o boarding house pasado las 7 kagabi, Oktubre 24 sa Fortune Town, Barangay Estefania nitong lungsod. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng Bacolod Bureau of Fire Protection sa mga pinagmulan ng apoy kasama na ang tinatayang halaga ng mga nasunog. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Giner, TatakRMN.
RMN Network News.